Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre, mamimigay na naman tayo ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers po para po sa inyong lahat. Pwede po ito sa abroad at Pilipinas, okay? Kaya mga kalaki, sa mga hindi pa po nakakaranas na manalo, nanalo ka na ba? Yung iba kasi, nung chinat ko, sabi ko, sino pa pang hindi nanalo rito? Marami pa pong hindi nag, marami pa po nagchat na sila po hindi pa nakaranas manalo. Pero marami din po nagchat na nanalo na sila. Pero ngayon, ang gusto ko po, sa mga hindi po talaga nakaranas na manalo ng uh, kahit rumble man lang, kahit sahod man lang na tinatawag, gusto ko po manalo kayo ngayon. At tututukan ko po kayo para po lahat po tayo maging masaya po ngayon pong Ber months, di ba? Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Eto na ang mga two digit, tatlo, three digit, tatlo, four digit, tatlo, five digit, dalawa, at six digit, dalawa. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na, mamigay na tayo ng mga lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Lola, patamain mo nga sila, nanay. Ayan, syempre, lahat po tayo nagnanais na makakuha ng uh, jackpot dyan sa talagang kinababaliwan nating Lotto outlet, ano, Lotto games, sa mga, mga numero games na yan. Kaya ano pang hinihintay mo? Bagong sumada to, bagong part, pinag-partner-partner ko to ah. Napagod ako talaga rito. Alam mo, lagi ako laging ulo ko talagang nahihilo ako talagang kapapartner, kapapartner ng mga numero. Pero worth it naman kasi nakakawala ng pagod yung stress kapag ka may nagchat-chat sa akin na, Sir Red, nanalo po ako. Sir Red, maraming salamat po. So nawawala yung stress ko pagka ganon, mga nababasa ko. Kaya sana po, isa ka sa palarin po ngayon pong hapon na ito, ngayong araw na ito, no? Kaya eto na po, ang two digit lucky numbers, kunin mo na. Number five at number twenty-nine. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number seventeen at number twenty-two. Ayan po. At ang pangatlo po, number three at number eight. Okay mga kalaki, ayan po. At syempre, eto na po ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number twelve, number ay twelve, one, two, eight. Ayan po, <laughs> twelve, one, two, eight talaga, twelve talaga nabasa ko. At syempre, ito po ang pangalawa, number seven, nine, nine. At ang pangatlo po, number zero, eight, zero. Okay mga kalaki, yan po ang two digit at three digit ha. At syempre, isunod na po natin ang four digit lucky numbers para po sa inyo. At ito na po ang four digit lucky numbers. Number eight, number nine, number one, at number one. Yan po yung una. At ang pangalawa po, narito na, number three, six, six, seven. At syempre, ito na po ang pangatlo, number zero, seven, zero, one. Okay mga kalaki, ayan po, kumpleto na ang two digit, three digit, four digit lucky numbers. Make sure po ang mga lucky numbers natin, irarambol nyo po yan pag inilaban nyo sa suki nyong outlet ha. Dahil marami nagchat-chat na sila ay hindi nakarambol pero lumalabas na babaliktad yung numero. Sayang. Sa mga may gusto lang ha. Pero kung ayaw mo, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Kaya eto naman mga kalaki, maging masaya lang po tayo, think positive lang po. Tsaka pwede po ba sa mga, sa mga sasali po ng private consultation, tatlong buwan po tayong magsasama. Kung hindi pa po tayo nananalo, wag po tayong mainggit sa kapalaran ng iba. Dahil unang-una, hindi po namin pinipilit ang lucky numbers namin sa inyo. Hindi po namin pinipilit. Ito po ay sa walang pilitan, sa may mga gusto lamang po. Kaya kung ikaw, gusto mo sa amin, interesado ka, magpa-member ka, tututukan kita sa mga lucky numbers na gusto mo. Okay, kaya ito na po ang mga lucky numbers na kailangan mo. Kaya ito na ang mga uh, five digit lucky numbers at six digit lucky numbers ibibigay namin sa iyo. Kaya ito na po mga kalaki, tutok na po tayo. Pero bago yan, hanapin na po kami sa aming Facebook account. Ito po ay Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers. I-follow nyo po yan, check. At second account po namin, uh, Red Parunquin din na may fifty thousand followers. Naka-yellow t-shirt ako. Check pa rin yan mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube account, sixteen thousand two hundred. At syempre po sa TikTok, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na account po na mga ginagamit po natin para po mamigay at magbigay po ng mga lucky numbers po sa bawat isa. Kaya kung hindi kita mapansin dito, message ka lang sa mga account na sinabi ko. Kami po yan kasi marami pong lumalabas na account na ginagaya ang mukha namin, gumagawa ng account pero hindi po kami. Okay, kaya kung interesado ka sa private consultation, magpa-member ka na. Make sure na makakausap niyo ako ha, bago kayo magpa-member para legit. Ito na po ang five digit lucky numbers ngayon pong hapon. Number nine, number twenty-eight, number thirty-three, number nineteen, at number twenty-one. Ayan po ang una. At ang pangalawa po, number twelve, number sixteen, number seventeen, number twenty-four, at number thirty-two. Ayan po yung pangalawa. Okay, six digit lucky numbers na tayo mga kalaki kung saan naglalakihan po ang mga price. Sana po may makahit ng five digit o kaya ng jackpot ngayon pong gabi. Kaya eto na po ang six digit lucky numbers. Pwede po rito ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six digit lucky numbers. Kunin mo na. Narito na. Number thirty-seven, number eighteen, number twenty-six, number thirty-four, number fifteen at number eleven. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-three, number eighteen, number six, number thirty-four, number forty-one, at number forty. Okay mga kalaki, ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers po ngayon pong hapon. At syempre, takbo na sa suki yung outlet bago maabutan kayo ng sold out. At make sure po nakarambol yung mga two digit, three digit at four digits. At ito na po ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya Liena. Pamilya Liena po ng Norzagaray, Bulacan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa Pamilya Liena sa panonood po lagi sa aming mga vlog at mga lucky numbers. At syempre dito po, ang toda po ng tricycle po rito sa may Mabini Extension po dito po sa Cabanatuan City. Hello po, maraming salamat po dyan. Ayan, mga tricycle driver dyan, congratulations po. May napanalo na po tayong kalaki natin dyan, nakalaki natin dyan. At gusto ko po ngayon pong hapon, ngayong Ber months na October, isa ka sa manalo at palarin. Kaya ano pa hinihintay mo? Huwag mo agad bibitawan ng mga lucky numbers namin na bigyan ni Lola, na, Lola Carmen sa inyo. Kaya ingat po at good luck at sana po palarin kayo ngayong Ber months. Uy, gusto ko mamaya magchat-chat ka sa akin ha, na mananalo ka. At syempre abangan nyo po mamaya po, um, uh, mamaya pong seven o'clock, yung mga, mga followers natin dyan na hindi pa natin na-accept na bibigyan ng mga lucky numbers, bibigyan po namin kayo. Tutok lang po kayo. Okay, so ingat, good luck!